Uwi na tayo, guys. Pauwi na tayo, mga zay. Yan. Ito siya, Arabica. Uwi na tayo, mga zay. Kapod, pagod na, zay. Ayan. Yan. Yan si Jas Hanmal, si Mumuso. Sarado na sila, mga zay. Uwian na, zay. Alas 12 na gid en punto, mga zay. Ayan, oh. Tokyo. Tokyo. Noodles. Colourland. Colourland, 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 Colourland. Mumuso, mga zay. Uwian na tayo, mga zay. Ayan. May mga paninda dito sa loob. Ayan, dalawa sila.
Because he wanted to get out.
Out of the way, guys. You're blocking people.
No, no finish, Mama? Oh my gosh. No problem?
Oh, finish na. You not finish? 11, eh, 8, 1? 12:30? Oh. Oh my gosh. Very hot. Yeah, why no easy?
Oh, too much people, why?
Yeah, too much people.
Too much people.
Dear red also.
Yeah.
Quickly, quickly, I close. Too much time na, oy. Too much time here. Wala. Too much time na, wala too much. Mushkil. Wala.
Too much people, na? Too much sale na.
Too much sale.
Too much money.
Badin?
Every day, no. Waiting,
Ah, too much people. Oh, hungry. Too much hungry. Oh my God, oh my God.
Go, you cooking?
Yeah. Cooking dal.
Dal?
Yeah. <laughs> Bye.
Layas na. Ngayon yung mga zay. Yan ang Bath and Body. The Body Shop. Luzan. Luzan. Yan si Luzan. Yan si Aiwa. Yan si San Ansan. Yan si Kashka. Yan si Home R Us. Carrefour. Ayan mga zay. Oo. Yan ang buhay dito mga zay. Uuwi na tayo mga zay. Pauwi na tayo mga zay. Ayan. Uwian na mga zay. Pagod na ang person. Yan si Optic. Optic. Yan Dunkin, oh. Si Dunkin. Yan, pharmacy. Dati dalawang pharmacy dito ah. Yan. Yan si Dunkin, oh. Yan si Alansari. Yan si Alansari. Alansari. Si Samsung. Yan si Sony. Yan si Alaspani. Si Alaspani yan. Alaspani. Uy, ikaw malagi na dong. Mahinintay ka dyan, dong. Ay, ay. Super init mga zay. Ayan. Ito ang labas na. Paubos na rin mga sasakyan kasi alas 12 na ng gabi. Dito sa Ras Al Khaimah, Manar Mall. Lachuchi, oh. Lachuchi. Tawid tayo mga zay. Yan, kunti na yung mga sasakyan dyan, oh. Yan, kunti na lang. Ayan, sa parking, kunti na lang mga sasakyan kasi nag-aalisa na. Tatawid tayo mga zay. Sakit ng paa ko. Grabe, as in. Tawid tayo mga zay.
Yan ang beauty natin, mga jay. Di ba, mga jay? Ayan. Agardo, mga jay. Yan si Karipor, wala ng ilaw. Ayan, magantay tayo dito kung tatawid tayo. Uwi na, mga jay. Ayan, oh. Yung sasakyan, oh. Oh. Tinapay lang, oh. Tinapay lang tayo ngayon. Bilisan nyo, tatawid ako. Tapos mapatakbo yung sasakyan, ah.
Ay, Takbo na dyan.
Ay, dong. Naku, dong, ang lakas nila magpatakbo, dong. <laughs> Chiririn, chiririn. Ayan, uwian na, mga jay. Uwian na, uwian na. Lakas maglakad si manager. Ayan. Gabi na, mga jay. Ay, naku, mga jay. Lalakad tayo ng konti. Sakayan muna natin sila. Sabay sila.
Yan mga jay. Pagod ng person. Saluyot. Yan.